Up for sale na ang Chevrolet Corvette Stingray C7 ni Daniel Padilla. Ang nasabing kulay orange sa sasakyan ay binebenta ng aktor sa halagang 6.5 milyong piso. Agad na kumalat sa Facebook Marketplace ang nasabing kotse ng aktor kung saan kompleto rin ito sa paper sa ilalim ng tunay na pangalan ni Daniel Padilla. Makikita rin ang odometer ng kotse na umaabot pa lamang ang mileage nito sa 20,000 km. Taong 2015 na unang makita si Daniel na dinadrive ang nasabing Chevrolet. Sa interview sa aktor noong 2014, sinabi nito na ang pinakamalaking luho niya sa katawan ay ang mga kotse. Samantala, kabilang pa sa mga sasakyan ni Daniel ang Ford E150, isang Honda Zoomer XX scooter at isang Polaris 4x4 all-terrain vehicle. Bukod din sa kanyang Chevrolet, mayroon pa ang aktor ng matte black Corvette Stingray na nakaparada lamang sa kanyang garahe. Una nang ibinenta ni Daniel noong 2020 ang kanyang black Dodge Challenger sa presyong 3.2 milyong piso. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang metodong lakas DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.